Kinalampag ni Migrant Workers Committee Chairman Senador Raffy Tulfo at nakipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A kaugnay nga dito sa panibagong kaso na naman ng Pilipina O F W sa Kuwait na pinagmalupitan ng kanyang amo. Ginawa ni Tulfo ang aksyon matapos na isang Pinay O F W sa si Myla Balbag ay naparalisa matapos mahulog sa ikatlong palapag ng bahay ng kanyang amo nang magtangkang tumakas ito dahil nga sa pananakit. Halos dalawang linggo pa lamang ang lumipas na maiulat itong brutal na pagpaslang kay Jullebee Ranara, ang Pinay O F W sa Kuwait na pinatay naman ng anak ng kanyang amo. Bunsod ng panibagong insidente ay muling nananawagan si Tulfo sa pamahalaan ay ipatupad na ang deployment ban sa Kuwait. Naninindigan si Tulfo na ang mungkahing niyang uh, deployment ban sa Kuwait ay maaaring gamiting leverage kapag nakipag-bilateral talks na ang Pilipinas sa Kuwait uh, government. Sakali magkaroon ng bilateral talks, nais si Tulfo na mag-issue ng Kuwait uh, government ng uh, public apology sa mga Pilipino, magkaroon ng pre-engagement orientation para sa mga dayuhang employer, pagsusumite ng police record at pagsasailalim sa psychiatric exam ng mga employers bago payagang mag-hire ng mga Pilipino domestic workers sa naturang bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.